Eto na mga kabasketball, mahigit twenty points ang kinamada nitong ating pambatong si Kai Sotto dito nga sa naging laban ng Koshigaya Alphas kontra dito sa Utsunomiya Brex dito nga sa preseason. So ipapakita ko sa inyo yung mga highlights ni Kai Sotto mga kabasketball. First quarter, pinagsimula, starting five, gaya ng inaasahan, etong ating pambatong si Kai Sotto. At uh, maganda yung uh, naging laro niya, no? Pumuntos kaagad siya mula sa isang magandang pasa netong si Tim Suarez, yung uh, ka-twin tower niya. Foul counted yan mga kabasketball. At naipasok niya yung bonus shot niya dyan. So three points uh, play para nga dito sa ating pambatong si Kai Sotto dito. Isang bounce pass, no? Mula na naman kay Tim Suarez. At naipasok ni Kai Sotto yung medyo pa-fade away na natira. Dito, alley-oop na naman ang uh, ibinigay kay Kai. Tapos nasundan pa yan ng isang magandang three-point shot. Nakakarami na si Kai mga kabasketball. Dito naman isang magandang pasa ulit sa ilalim. At tuloy-tuloy, maganda naman yung uh, naging performance ni Kai, no? Isang three points pa ulit mga kabasketball. Yun nga lang, ang uh, istorya ng laro ay etong uh, kupunan ng uh, Utsunomiya Brex, eh isa pa lang, uh, kumbaga isa sa may pinakamataas na winning percentage last season. So napakaganda para sa isang uh, kupunan na mula sa Division two ng uh, Japan B-League, kakapromote lang, na Koshigaya Alphas, na isa-isang uh, malakas na kupunan kagad sila mapalaban. At natalo sila dito ah, ninety-four yung score ng Utsunomiya, seventy-six sa Koshigaya. At uh, ayon mismo sa Koshigaya Alphas, eh talagang uh, dapat daw maintindihan natin na mataas na, kumbaga malaking malakas na kupunan itong uh, Utsunomiya Brex. Pero kumbaga yung laban na yan ay marami silang natutunan at uh, umaasa sila na makabubuo sila ng momentum at uh, magiging maganda yung mga susunod nilang laban. Kasi preparation pa lang naman to mga kabasketball. At ngayon pa lang talaga sila nabuo, yung bagong kupunan nitong Koshigaya. Ngayon pa lang sila nagsama-sama. Hindi katulad ng Utsunomiya Brex na halos wala yata silang pinalitan kung di ako nagkakamali. Yung uh, height daw ni Kai Sotto at ni Tim Suarez, yung kombinasyon na yan, eh talagang uh, matindi. Nakita natin ilang beses pinasahan uh, ni Tim Suarez si Kai Sotto at magiging threat daw sila pag uh, dumating na yung uh, paglalaro or nagsimula na yung season netong uh, Japan B-League sa opensa at maging sa depensa. Alam naman natin kasi pareha silang malaki. Twin tower sila mga kabasketball pagka magsasabay sila dyan sa ilalim. So hopefully maging maganda yung uh, kalabasan, no? Kasi meron pa sila sa September twenty-eight mga kabasketball Kalaban naman nila yung uh, Shiga Lake Star, yung dating kupunan ni Kiefer Ravena. So hanggang dyan lang muna mga kabasketball, umabot sa mahigit twenty points. Kasi twenty-one na yung sa highlights na nakita natin. Siyempre hindi pa natin alam kung may mga free throws or may iba pang shoot si Kai na hindi naisama dito. Hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.